Hello guys, I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Pag-uusapan natin ang sarcoma sa bata. Yes, meron pong sarcoma ang bata. At sa mga hindi pa nakakaalam, this past few weeks ay na-diagnose ng may sarcoma si Dr. Willie Ong. So siguro naman familiar na sa atin si Dr. Willie Ong. Siya po ay isa sa mga sikat na vlogger na isang doktor kung saan nagbibigay siya ng mga libreng impormasyon pang-medical. Isa din po siyang inspirasyon, kaya po ako nagbibigay ng mga libreng kaalaman, ng mga payo, pedia tips at gabay sa pag-aalaga kay baby dito sa social media. So dahil nga nag-post siya na ang sabi ay pwede natin gamitin yung balita tungkol sa kanyang kondisyon para maging awareness na din para sa ating mga bayan. So naisip ko, bakit hindi ko i-share yung sarcoma din sa mga bata? When we say sarcoma, it means malignant tumor. Isa po itong cancer. Ito po ay isang cancer na galing sa connective tissue which includes bones, muscles, fats, blood vessels, nerves, and the lining of your joints. Ang pag-uusapan lang natin dito yung mga common sa bata. The first sarcoma that we're going to talk about is rhabdomyosarcoma. This is the most common pediatric soft tissue sarcoma. It can be found in the head, neck, orbit, GUT or gastrourinary tract, and extremities. Isa-isahin natin yung mga parte ng katawan natin pwedeng panggalingan ng sarcoma ha, at isa-isahin ko din yung mga symptoms nito. Ang pinaka-common na symptoms po ng sarcoma ay bukol. Bukol na pwedeng masakit or pwedeng hindi rin masakit. So, isa-isahin ko din yung mga associated symptoms at base po ito kung saan parte ng katawan ng tao. Unahin ko yung ilong. Kapag may sarcoma dyan, isa sa mga symptoms ito bukod sa bukol, pwedeng barado ang ilong mo. Pwedeng may epistaxis or nose bleeding ang pasyente. Pwedeng palaging nangangate or talagang meron ka nakakapang bukol dyan. Pag naman yung sarcoma ay nag-extend sa taas ng ulo or banda sa may skull natin, posibleng symptoms niyan ay cranial nerve palsy, pwedeng tabingi yung muka ni baby, or parang nasa stroke. Isa sa mga symptoms din ay dagdag natin ang increased intracranial pressure or tumataas po yung pressure dito sa ulo at ang symptoms po niyan ay nausea, vomiting, pwedeng blindness, pwedeng dizziness or nagrereklamo na nahihilo, pwede ring headache. Naman ang sarcoma ay nasa mukha or nasa cheeks, pwedeng namamaga yan, pwedeng masakit din. Kapag naman ang sarcoma ay nasa may neck area, pamamaga. So yung iba, baka akala nila ay Kulani lang. Pero wag po kayong matatakot kung merong bukol po dito. Hindi po agad-agad ay tumor yan or hindi agad-agad cancer yan. Ha? So, kailangan ma-rule out muna na walang infection dyan. Ngayon, kapag more than a year, merong ano yan eh, may count yan. Kapag more than, sabi, 7 years, that might be a tumor. Ang gagawin dyan ay to investigate further. Pwedeng magpa-imaging, pwedeng ultrasound, pwedeng CT scan, or MRI. Basta makita siya ng isang specialista. Sa mata naman, kapag sa mata yung sarcoma, pwedeng bural ang mata, nakalabas. Pwede naman periorbital edema, no? Maga yung kanyang mata. Pwedeng changes in visual acuity or nagkakaroon ng blurring of vision. Lumalabo po yung mata ng pasyente. And then, meron na siyang swelling, tapos masakit pa. So, lahat yon we could suspect malignancy. Sa tenga naman, kung ang sarcoma ay nasa tenga, pwedeng chronic otorrhea. Meron tumutulo dyan. Or meron ka talagang nakikitang bukol kapag ikaw ay naglilinis ng tenga. Kung larynx naman or lalamunan, pwedeng parang yung tahol ng aso, pwedeng ganon. Pwedeng umuubo ka. Ang tawag yan is barking cough. Tapos, meron ding progressive stridor. Yung progressive stridor, para siyang parang halak eh, parang hirap kang huminga. Kapag naman yung sarcoma ay nasa trunk or nasa galamay ng tao or yung extremities, it is usually first noticed after trauma. O kapag na-aksidente, nahulog sa bike, or kapag sa sports injury, nagkaroon ng fall, basta merong aksidente, and then usually may hematoma yan, may pamamaga. Kapag after 2 to 3 weeks, andyan pa rin yung pamamaga, may pain, may limping, we could suspect a tumor already. So, kailangan ma-refer na siya sa isang specialista. Bakit hindi pa nawawala yung bukol na nangyari or that caused by a trauma weeks ago pa. If the swelling does not decrease in size, it doesn't resolve, malignancy should be suspected. Usually, mga cases na mayroong rhabdomyosarcoma, usually ay mga athlete or yung mga matangkad or yung mga talagang malalaki, malalaki sila, <laughs> malalaking bata, matatangkad na bata, and then dahil active nga sila, may mga sports silang sinasalihan, tapos na-aksidente or nadapa, and then nagkaroon ng bukol. Tapos hindi na natatanggal yung bukol. Tapos pala, cancer na pala yun. So, sarcoma na pala yun. So, during my residency years, kwento ko lang, yung mga patients ko na merong ganito, rhabdomyosarcoma, ang kwento is nadapa lang daw siya. Yung isa naman, ay nahulog lang daw sa bike. And then, hindi na nga nawala yung sakit, tsaka hindi na nawala yung bukol. Nag-suspect ng malignancy and true enough, talagang cancer talaga siya at nag-chemotherapy siya. Ito naman sa GUT or sa bandang may bato. Ang symptoms nito ay hematuria, umiihi ng dugo, laging merong UTI or infection sa ihi, Tapos may makakapa na mass sa abdomen or kapag nag-rectal examination, merong bukol doon. Kapag naman sa scrotum or bayag ng pasyente, merong sarcoma doon, usually may bukol ka naman makikita doon eh. So, may examine din ng doctor yan kung meron. Or kayo, kapag nagpapaligo kayo ng mga babies ninyo. And next, sa vaginal, kapag sa babae naman, usually merong grape-like mass dyan. So, pag may tumutubo na pong parang ubas-ubas dyan sa may parte ng private part ni baby, we could suspect tumor or malignancy already. So, paano iwasan itong rhabdomyosarcoma? So, dahil genetic mutation po usually ang rhabdomyosarcoma, minsan multifactorial ang cause, so marami pong factor, early diagnosis ang makakatulong po para mapagaling natin ang pasyenteng merong rhabdomyosarcoma. So dahil sabi ko nga ay dahil sa mutation ng mga genes, so ang pwede nating ma-advise sa mga parents na nag-worry na baka may sarcoma si baby, avoid natin sila na ma-expose sila sa mga carcinogenic na pagkain, sa too much radiation. Ano ba yung mga radiation sa environment? Ang cellphone lang, may radiation yan. So, too much x-ray, pero huwag kayong mag-worry kung laging na-x-ray si baby, ha? Kasi nakakompute naman yan sa dose. Ang sinasabi ko yung mga hindi po kailangan, yung mga unnecessary x-rays, unnecessary CT scan, yun yung mga kailangan nating iwasan. Like for example, meron akong patient na gusto magpa-CT scan dahil meron daw siyang napanood pero hindi indicated, hindi siya indikasyon para magpa-CT scan. Pero syempre dahil nag-insist po yung patient, ibibigay ko din and then yung parent na yung magde-decide kung talagang ipapagawa niya. Kasi kung i-weigh niyo po yung benefit tsaka yung risk, mas risky po na hindi naman niya kailangan tapos magpapa-CT scan siya. Kasi ma-expose lang siya sa radiation. So, next sarcoma na pag-uusapan natin, yung sa buto. Ito po yung osteosarcoma. This is the most common malignant bone tumor, itong osteosarcoma. Usually, nakikita po to sa mga teenager. Kung familiar po kayo sa movie na The Fault in Our Stars, yung bida doon na lalaki, meron siyang osteosarcoma. So, ganun din, parang rhabdomyosarcoma din to. Usually, nanonotice to after trauma. Kapag yung bata or kapag yung teenager ay nadapa or na-aksidente din at hindi din natanggal yung bukol, and then papa-investigate natin, CT scan, imaging, tapos referral sa oncologist, talagang meron pala talaga siyang cancer. So, usually daw, itong mga patients na osteosarcoma, kung titignan mo, among his peers or among her peers, pero usually lalaki to, Among his peers, siya po yung pinakamatangkad. Pinakasintomas po ng osteosarcoma ay pain, limping, and swelling. So kapag meron ng teenager na matangkad, na laki, ito yung mga risk factor eh. Tapos meron ng swelling dun sa banda, usually sa joint po yan, sa knees. Pero may mga osteosarcoma na meron dito sa, ang tawag dito, sa braso. Pero usually sa lower extremities yan, kaya napuputulan sila ng paa eh. Tapos merong limping, tapos pananakit, tapos matagal na, and meron kayong family history, magpatingin na po sa doktor. Ang 5-year survival rate po niya ay nasa 60 to 75%. Medyo mataas naman. So kung nakita niyo dun sa movie, in The Fault in Our Stars, naka 5 years po siya. Kaya lang nagkaroon ng metastasis after 5 years. So, meron mataas din yung recurrence rate niya kung di po ako nagkakamali. Paano daw iwasan? Iwasan ng sobrang exposure daw sa radiation. So, parang rhabdomyosarcoma din. At panatilihing malusog ang pangangatawan. So, lagi, syempre, lagi naman ganun. Kailangan maging healthy ka. Kahit meron kang genes doon, so mas maiiwasan mo ang pagkakaroon ng mutation doon sa cancer na yon, doon sa cancer cells na yon, kung mananatiling malusog ang pangangatawan ng iyong anak. Lalo na kung meron kayong family history ng bone cancer or any types of cancer. Ang last nating pag-uusapan na sarcoma, dahil tatlo lang naman talaga yung sarcoma na sikat sa bata or na common sa bata, yung pangatlo ay Ewing sarcoma. So, cancer din po ito sa buto. Rare lang po ito. Actually, wala, hindi, meron akong naging pasyente na may Ewing sarcoma din during my residency days. At isa lang yata siya during my residency days. Mag-isa lang siyang may Ewing sarcoma. Kasi nga, rare type po ng bone cancer itong Ewing sarcoma. So, pareho lang siya ng osteosarcoma. Ang pagkakaiba lang, meron siyang associated systemic symptoms like fever. Meron din siyang weight loss. Yun, napag-usapan na pala natin yung tatlong sarcoma sa bata, yung rhabdomyosarcoma, osteosarcoma, and Ewing sarcoma. Pero alam niyo ba na ang pinaka-common na cancer sa bata ay hindi itong sarcoma na ito. Kaya huwag po kayong <laughs> masyadong mag-worry, mga mommies and daddies. Ang pinaka-common is leukemia pa din, blood cancer. Dahil hindi ko na itatackle yon at mas maganda na ma-explain siya ng isang oncologist or hematologist. Ang gusto ko lang ay ma-share or magkaroon po kayo ng awareness na hindi lang sa matatanda itong sarcoma na katulad nung kay Dr. Willie Ong. So, meron din po ang bata, kaya mas mabuti talaga na meron kayong regular well baby or well child check-up para ma-check lahat from head to toe. At syempre, kailangan mapanatiling malusog ang katawan ni baby. So, yun lang. Paalam.